Sa mga nakakaalam at hindi pa nakakaalam, alam naman natin na dalawang uri ang circuits, ang parallel at ang series. May bago po akong nabiling headlight na flashlight. Ang flashlight na ito ay iisa lang ang battery. At ang kapasidad daw niya ay tatagal siya ng apat na oras. Apat na oras siya at iisa lang ang kanyang ang battery. Ngayon, ang gagawin ko ay i-D I Y ko. Gagamit ako ng circuits. Dalawang uri ng circuits, parallel at series. Yung series ay huwag nating gagamitin dahil uh, masusunog lamang ang ating flashlight. Ang gagawin natin ay parallel circuits. Dagdagan lang natin ng isang battery. Ganito po yan. Ikukunik nyo lang ang parehong positive, ikukunik nyo lang ang parehong negative. Ganun lang. Tandaan, huwag nating itatapon ang mga battery dahil yan po ay marirecycle natin. Ito po ang battery ng mga lumang flashlight. At ito namang dalawa ay ganito rin ang uh, battery ng mga lumang power bank. Titesting nyo lang sa mga bumbilya tulad nito. Titesting nyo yan. Kung iilaw pa, ah, pwede pa yan. I-charge nyo lang uli. Siyempre, gagamit tayo ng epoxy. Mabisang uh, pangtapal sa butas-butas para maging waterproof ang ating gawing flashlight. Panoorin nyo ang timelapse.
D I Y Transform.
Ayan po mga kaibigan, uh, medyo tuyo na ang ating ginawang D I Y flashlight. Ito po yon, dito ko ipinalit ang aking bagong flashlight na nabili at iniipoksihan ko uli. At ito naman, ito yung ulo-ulo ng ulo ng flashlight na mamahalin, yung imported. Madali po siyang masisira dahil ang kadalasan niyang issue ay madaling malubat at saka madaling masira yung switch. Tinanggal ko yung ano dito, yung, yung glass dito. Ah, tinanggal ko rin yung sa mga sa loob nito at yan, yung ulo lang. Lagyan ko ng rubber. Rubber na interior. Ito, oh, ito yan. Para ah, malambot siya, ipupus lang natin yung button yan, oh. Yan po yung pisa na nilagay ko. Ah, ginamit ko siya dahil para wala nang hassle na hindi na tayo magbabalot-balot pa para maging waterproof. Ah, kaya ito ang gagamitin natin. May uring naman siya, oh. Rubber siya dito sa gilid. Ah, talagang one hundred percent na hindi papasok ang tubig. Ayan, oh. Isisirado na lang natin. Ah, ganyan. Mm, sirado lang natin. Yan. Mm, sirado natin at ipupus na natin ang button. Yan. Oh. Mm, okay. At kung ating kung ating i-charge, yan, oh, tanggalin lang natin dyan, oh, at i-charge natin sa kanyang charger. Tingnan natin ha kung iilaw ba. Yan, oh, oh, hmm, charge, oh, yan, oh, umiilaw na, oh. Hmm, yan. Pwede nating i-charge. At saka ang maganda nito ay matagal malubat dahil dalawa na po ang battery niya ating ginagamit. Basta kailangan mo talaga sa paghahanap buhay, sa pag night dive, spearfishing, ganito na lang gawin nyo. Matipid pa, sulit, at talagang matagal malubat. Shoutout po kay Jong's Vlogs, John Pangasinan, Luto ni Edwin, E F Gomez T V, Migs Delimon, James Mix T V, O G Acero Kawangis Vlogs, R D M Tech Master, Ima La Figuera, Kapasada T V, Watanabe Paulen, Lutaw Night Divers, Joseph Lloyd Kapta Villamero, Brad Sherwin Channel T V, Okika Perico Vlogs, Jonathan Aniag Dumanais. Maraming salamat po sa Diyos sa muling pagsuporta ng aking channel at hanggang sa susunod. Bye-bye!